Magandang buhay sa inyong lahat. Ayan. Kasi sabi nila malamig daw dito. Kaya <laughs> hahanapin natin ngayon ang sabaw. Yes. Ano sa tingin mo dyan? Ha?
Ang ganda ng tingin ko.
<laughs> Di ka naman nakatingin eh. <laughs> Dito tayo sa baba. <laughs> Hindi dyan. <laughs> Baba ka. Eh baka maligaw tayo dyan. Balik. <laughs> Dito tayo sa baba, girl. Dahil uh, malamig daw yung uh, lugar dito. Kaya uso ang bulalo. Kaya pag sinabing uh, Tagaytay, ang nasa utak kaagad ng tao ay bulalo.
Waiter! Pa-order naman ako ng order! Meron ba kayong bulalo?
Oh, ganda rito ng uh, view. Kaya subukan namin ni wifey. Dito kami sa baba para makita natin at tanaw natin ngayon ang Taal. Medyo hindi siya nagpakita ngayon kasi <laughs> natatakot mabasa.
Umuulan.
<laughs>
Dong, litong-lito ka sa order mo ah.
Kasi may nahanap ako, girl. Yung makaka, ano tayo, makakababa ng presyo. Katulad nitong tubig, libre. Ngayon, isa pa.
Yung tutong, libre yun, Dong.
Natumbok mo. <laughs> At saka, ilagay na.
<laughs> Sabaw.
Sabaw. <laughs> Oh, sa'yo na lang yan. Wala yung hinahanap ko.
Waiter! Pa-order naman ako ng order! Meron ba kayong bulalo?
Um, isang bulalo at saka ano, yung uh, buttered garlic prawns. Dalawang solo na ano, pandan steamed rice. Gusto mo calamansi juice?
Yun.
Sige, isang calamansi juice and then
Tamang-tama para sa ubo at sipon.
calamansi tsaka fruit juice. Mango. Medium lang. Yes, thank you.
Oo, yun na yung sinasabi ko sa'yo, girl.
Hindi hipon.
Sabaw pa lang, ulam na. O, tikman mo. Anong lasa?
Lasang bulalo.
<laughs>
Ginaya lang. Kain na. Sabi mo kanina, sabaw pa lang, ulam na, di ba?
Ah.
O, sabaw lang sa'yo.
Yes.
<laughs>
<laughs> Sabaw mo na.
Sabaw lang pala eh. Ah, di bigyan ng sabaw. <laughs>
Yan, mayroon pa pala rito may magtutugtog. Ay, <laughs> yan na guys, napak napakasarap kumain.
Siyempre, date natin to eh.
Pero bagong lahat, Girl, pray muna, siyempre.
Oh, syempre. Huwag nating kalimutang magpasalamat lagi.
Ayan. At siyempre, bagong lahat, magpasalamat muna tayo sa lahat ng mga blessing na nare-receive natin. Natural.
Tara na dong.
Salamat tayo kay Lord. Napakasarap dito kumain kasi mayroon pang ano, mayroon pang music.
Nakaano itong ano?
Tunay mong larawan talaga
Di ka nakikita.
sa iyong kagandahan, puso ko'y bihag mo kailanman. Nais ko malaman mo, naging bahagi ka ng buhay ko. Iniibig kita tunay sa
Ang sarap kumain pala. <laughs>
Di na magbabago kailanman. Nais kong malaman mo, naging bahagi ka ng buhay ko. Hinaranahan ko muna si wifey. <laughs>
Thank you dong ah.
Yan. O, Cynthia. Ayos. Thank you so much.